Good morning sa inyo lahat. Nandito ako sa kaunting garden ito. Pag may tanim talaga, maraming aanihin. Ah, daming bunga ng talong. Oh, ang daming bunga ng talong. Oh. Dito lang sa gilid ng bahay, daming bunga ng talong. Nasa pulibag lang. Nasa sako. Daming bunga ng talong namin dito sa gilid ng bahay. Oh. Nasa sako lang nakalagay. Oh. Yan, oh. Pag wala kayong lupa na mataniman, magsilid lang kayo sa sako, tapos lagyan mo ng lupa, tapos taniman mo ng talong. Tingnan mo, ang daming bunga, mahaba, oh. Yan. Kasi ba, di hindi dito makapagtanim ng ano kasi, oh, buhanginan, batuhan. Kaya na ang ginawa, naglagay sa sako ng lupa, tapos tinaniman ng talong. Tingnan, ang dami hanggang roon. Yan. Ang daming bunga ng talong, oh. Ang daming bulaklak. Oh. Yan, oh, may mga bunga, oh. Yun, oh. Yan, oh. Talungan sa gilid ng bahay o ng ano.